Morning, good morning mga tropa.
Saan tayo ngayon?
Sa Rosario.
Ginagawa.
Babayad ng kuryente. Pinutol kagabi.
Kasi kinalimutan mo kahapon. Inuna mong pumunta ng Tagaytay kumain ng tawilis. Ngayon, ang aga-aga namin. Anong oras tayo gumising? 5 a.m. para lang magbayad ng kuryente. Diyos ko, 2,000 bill na puputulan ka pa. At dahil dyan, kakain kami.
Sarado pa naman na SM eh.
Kakain tayo ng street foods. Alam niyo ba kung paano kumain ng ganito ng walang kutsara at plato?
Butasan mo dito.
Ganito.
Tapos, sabi mo na.
<laughs> Paano? Masa yung rice cake mo?
Patikim. Patikim.
Mas masarap yun sa akin. Nakabili na rin kami galunggong pampalagay sa paborito niyang lumpiang gulay. Asa yung rice cake mo, di? To? So, meron siyang rice cake pang terno sa... Ay, kinuha guys yung pagkain ko lahat, mga katropa. At alam niyo ba kung bakit ganito suot ko? Kasi pipila tayo sa priority lane. So, buntis ang katropa mo, kunwari. Joke lang. Joke lang ba yun, di? Ang daming pagkain na bibili dito sa tapat ng SM Rosario. Grabe, mura, oh. Kasi nga, maraming pabrika dito, no?
<clears throat> Daming pumapasok dito madaling araw.
Diyawa ka mo. Napakagaling ng mga tindi, ng mga ano dyan. Ano, kainan? Anong tawag doon? Yung mga street food, sigurado mamayang 8, ubos na yung paninda nila. Sa dami, parang langgam ang bumibili. Ito po ay kasaba. Sabi nila rice cake daw, kasaba nga eh. Ay, masarap. Ang kunap.
Bigat lang.
Sarap. Tapos may kape ka.
Anong tawag namin dati dito?
Kakape tayo.
Sa Manila.
From McDonald's. Tira ko pa nung isang araw to. Ay, masarap pa. Kahit luma na. Rice cake.
Chocolate. Ayan, kabibili lang, mainit pa. Hindi ko alam kakainin ko ah. May daing na dilis pa, oh. Ha? Daddy, may kalamansi.
Hmm?
Lalagay siya sa pansit to. Paano kakalat tong kalamansi din eh?
Hindi na.
Hmm? Hindi nalalagyan.
Kaya mo. Kaya mo.
Wag. Wag ganun. Ganire lang. Huwag kang magpakaganun. Ganire mo lang. Tikman natin yung daing na dilis. Ay! Tortang dilis. May nabili kaming tortang dilis. Ano ba talagang kakainin ko? Ayan o, tortang dilis. Sarap. Sarap to sa sinangag. Dilinig niya ba? Lutong, no? Ganito nung elementary ko, ya. Plastic, plastic. Spaghetti naman, no? Sa school. Ginaganyan namin. Hmm? Mm. Sarap na siya, may kalamansi.
Hmm.
Masarap.
Kulang yan.
Kulang yan.
Sabit lang ako dun eh.
Kala kaya pala ako magkata.
Hmm. Hmm.
Kasi,
Mm-hmm.
kape yan eh. Na malamig.
Galing pa sa McDo to. <laughs> Tagal na.
Ito yung ano, mainit. Nga. Laki ah.
Siyempre.
Hindi kasya.
Rice cake pa.
Ha?
Rice cake. Saka yung
Anong gusto? Didit.
Sarap.
Sarap, no? Sarap na ito yung may suka na maraming sili. Tapos, sinangag. Gumawa tayong okay na didis. No? Sarap. Yan po yung mga itsura namin pag bagong gising, wala pang hilamos. Walang suklay. Ang tunay na tao, hindi naghihilamos, saka nagsusuklay. <laughs> Pagkagising, ang tatrabaho muna, eh. <laughs>
Time check.
6:30 a.m., 7 a.m. po magbubukas ang SM na bayaran ng kuryente. Kahapon kasi inaaya ako magbabayad. Pagbalik na lang daw from Laguna. Pagbalik from Laguna, nakarating ng Tagaytay. Ayan. Bayad. Imik ka, imik.
Sarap.
Yun, masarap. Masarap din to. Sarap din, oh. Ayaw niya na ng pagkain bundok. Gusto na ng Japanese cake. Ayaw na ng ganire.
Mabigat sa yan.
Kanya. Gusto niya pala ng lasang margarine. Napakarami margarine nilagay ah. Margarine tapos ano, no? Hindi pa, daddy. 6:30. Open pa lang siya. Hindi pa siya open. Hindi pa open yung ano. Tara na ba?
Ay, ubos na ito.
Buntis man ako ah.
Ano?
Sa priority lane ako ah. Hulaan niyo po yung baby namin. Yung makahula 5,000. <laughs> 10,000 pa. Pag nahulaan nyo. Isang hula lang ah. Tuta eh kanyo no.
Yung mga plastic kong kaibigan sasabihin, batik, brown, itim, kulay, hayop. Gawin akong baboy. Sarap kumain ah. Sa halagang, magkano yung binili natin? Busog na busog tayo. Pati yung ano ah, chocolate. Magkano? Hindi.
200.
200 pesos. No?
Eh, hindi pala.
Ba, isa pa.
Busog na ako. Hindi lang.
Sinama mo sa 200 yung isda.
Hindi, yung tasty.
So, hindi ko sa tasty merienda yun ah. Pusin na nga natin tong kape ng McDo na ref. Baka abutin pa bukas pang 4 na araw na.
Sa'yo na yan, akin na to.
Tulog ulit.
Okay tayo mag-park. Okay tayo mag-park.
Kabila.
Nakaharang.
Nakaharang tayo sa pasukan? Hindi. Lubag ah. Ganyan ka kaya itsura mo pag nagpagupit ka.
Pag?
Magpapagupit.
Puta.
Sorry naman. There. Abangan nyo yung challenge namin. May challenge kami. Mukbang. Pahirap ang mukbang. Na. Na. Pahirapan.
Nang.
Mukbang.
Ano yun?
Mahirap ka bago ka makakain. Push up.
Walang problema doon.
Easy lang sa'yo takbo eh. Buhat na lang. <laughs> Masirap ka doon. Masirap siya doon. Malaki na ako ngayon.
Squat.
Ay, talo ko doon. Huwag lang.
Ayoko na. I'm so full na.
Dito. Pero hindi ba ako busog sa ano? Sa ganire?
Ano yung mga yan? Pila saan yan?
Pag-ibig. May DFA ba dito?
Hmm? Sir, saan yung pila sa magbabayad ng kuryente? Ah, pwede na. Ah, tara na.
Pwede mong dalhin to?
Ah, hindi. Ubusin na natin muna.
Pwede. Diyan naman tayo sa mall, sa department store papasok or sa supermarket.
Sige na.
Dala mo yung bag. Ma'am, baka makunan ako. So yun guys, bye! Happy kain sa inyo dyan, mga katropa ni Ryan.